Isang kapanapanabik na laban ang naganap sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Los Angeles Clippers. Sa unang quarter pa lang, agad gumawa si Dorian Finney-Smith ng isang mabilis na three-pointer, hindi naman nagpatinag ang Clippers at agad na nakasagot ng dalawang puntos. Matibay ang depensa ng Lakers sa unang bahagi ng laro dahilan upang magkaroon ng dalawang turnover ang Clippers. Sinamantala ito ng Lakers at nagkaroon sila ng 11-2 run sa pamamagitan ng isang full-court pass ni Luka Doncic kay LeBron James kasunod ng back-to-back three-pointers ni Luka upang gumamit ng maagang timeout ang Clippers. Pagbalik ng laro, patuloy ang mainit na kamay ni Luka. Agad siyang gumawa ng and one play upang palakihin pa ang kalamangan ng Lakers. Gayunpaman, nakabawi ang Clippers sa pamamagitan ng isang run sa huling 6 na minuto ng quarter, dahilan upang maibaba nila ang lamang sa 4 na puntos. Bumawi naman agad ang Lakers sa mid-range shot ni Dorian Finney-Smith at isang putback dunk mula kay Dalton Knecht. Maganda ang ipinapakita ni DFS sa laro na may 7 points na agad sa unang quarter. Sa huling 5 minuto, ipinasok si Trey Jemison at agad siyang gumawa ng isang jump shot. Nagpalitan naman ng 3-pointers si James Harden at Dalton Knecht kung saan umabot na sa 8 points si Knecht at may perpektong 2 of 2 mula sa 3-point area. Natapos ang first quarter na may 6-point lead ang Lakers sa score 34-28. Sa simula ng second quarter, agad na gumawa ng 3-pointer si Dalton Knecht na nagdala sa kanya sa 3 of 3 shooting behind the arc. Ngunit hindi nagpakampante ang Clippers, sumagot agad ng 5 points sina Kawhi Leonard. Muling bumawi si LeBron James gamit ang kanyang signature fadeaway shot. Mainit si Kawhi Leonard sa quarter na ito, nakagawa siya ng isang 4-point play at kasunod nito isang mid-range shot upang maibaba sa isang puntos ang lamang ng Lakers. Sa huling 4 na minuto ng quarter, nagkaroon ng matinding 10-0 run ang Lakers. Nagsimula ito sa 3-pointer ni Dorian Finney-Smith, sinundan ng isang alley-oop dunk ni Jared Vanderbilt mula sa magandang pasa ni LeBron James. Natapos ang first half na may 13-point lead ang Lakers sa score na 56-43. Nangunguna para sa Lakers si Dalton Knecht na may 14 points, Luka Doncic na may 12 points, Dorian Finney-Smith na may 10 points at LeBron James na may 6 points. Sa third quarter, maganda ang simula ang ipinakita ng Los Angeles Lakers. Agad na nagpakitang gilas si Jaxson Hayes matapos makakuha ng magandang assist mula kay LeBron James na nagresulta sa isang matinding dunk. Hindi rin nagpahuli si Luka Doncic na nagpakawala ng isang napakahusay na full court pass patungo kay LeBron na nagdagdag ng kasabikan sa laro. Samantala, mainit ang opensa nina Gabe Vincent at Dalton Knecht mula sa labas. Si Vincent ay nakapagtala ng 3 of 4 sa 3-point shooting habang si Knecht naman ay pumukol ng 4 of 6. Sa kanilang pinagsamang 7 3-pointers, nalampasan nila ang kabuuang 6 3-pointers ng Clippers. Dahil dito, lumamang ang Lakers sa score na 77-60. Gayunpaman, sa loob ng huling 2 minuto ng quarter, nagpakita ng sigla ang Clippers sa pamamagitan ng isang 8-0 run, dahilan upang lumapit sila sa score. Ngunit agad itong sinagot ng Lakers nang tumira ng 3-pointer si Shake Milton na nagpatibay muli ng kanilang kalamangan. Sa pagtatapos ng ikatlong quarter, nanatiling kontrolado ng Lakers ang laban sa score na 89-77.
Sa ikaapat na yugto ng laro, patuloy pa rin ang matinding bakbakan sa pagitan ng Clippers at Lakers. Mula sa malaking kalamangan, naibaba na lang ng Clippers sa 5 puntos ang lamang ng Lakers. Hirap makapuntos ang Lakers, ngunit naging susi ang kanilang frontcourt sa pagkuha ng mahahalagang rebound. Naputol naman ang run ng Clippers matapos ang isang matinding corner three-pointer mula kay LeBron James. Palitan ng puntos ang nagaganap at muling nakapagsalpak ng tres si Dalton Knecht na nagbigay ng panibagong sigla sa Lakers. Nagkaroon naman ng run ang Clippers sa pagtatapos ng laban, isang clutch chase down block ang ginawa ni LeBron kay Dunn. Sa huli, nakuha ng Lakers ang panalo at may record na sila na 38 wins and 21 losses.